Patay ang driver sang motorsiklo matapos maglapaw ang ginamaneho nga motorsiklo sa Barangay Rizal, Barutak Viejo, Iloilo. Ang driver amo si Alias Alex, 23 anos, kagresidente sang Barangay Aripi, San Rafael, Iloilo. Sa pagpangusisa sa investigador sang iya pahayag nga nakainom ang biktima sa makahulubog nga ilimnon kaghalin sa San Rafael, kagpapuli na kuntani sa Barangay San Lucas, Barutak Viejo. Sang nakalabot sa kurbadahon nga porsyon sang dalan, hinali lang ini nakabunggo. Dugang pa, madasig ang pagpadalagan ni Alex kag madanlog ang dalan bangud na gainulan. Bangud sa mabaskog nga impact, nakaangkon ini sang patal nga pila sa iya ulo nga gintunaan san iya kamatayon. Nahibaluan nga wala ini sang suksok nga helmet sang natabo ang aksidente. Ini nga insidente nagapakita sang padayon nga kabalaka parte sa seguridad sa kalsada, kag ang kahalagahan sang pagsuksok sang protective gear, samtang nagasakay sa motorsiklo.